Hello guys! Good evening sa inyo. So nandito kami sa Laguna, sa Pacita. Ay, hinatid ko si Ma'am Donna. So ma'am, kamusta yung naging transaction natin, ma'am?
Ah, maganda po. Maganda po yung pagtrato sa akin. Maganda po yung process, smooth lang po. Then hinatid pa po ako from Manila to Laguna. Um, that- yung good unit naman po. Maganda po. Recommended po si sir.
Yun.
Mm.
So nakakuha pala sila sa atin ng Mirage G four manual zero down payment. So guys, kung may question kayo, message nyo lang ako, re-release natin yan. Ma'am, thank you ah.
Thank you po.
Congrats! Hello guys, good morning sa inyo. Once again, this is J M Bunagan, your sales executive dito sa Union Motor Corporation Caloocan, Mitsubishi Caloocan. So today is November thirty, month end, then magre-release tayo ng unit today. Ah, samahan nyo ko yung unit na i-release natin today, i-deliver natin sa Laguna. So yun guys, ano pang inaantay natin dito? Biyahe na tayo pa office.
In audio. In audio. In audio. In audio.
Ito yung unit na na-release natin, twenty twenty-four Mirage G four G L X Manual. Kulay niya is titanium gray metallic.
In audio.
All power locks and windows. Tilt steering wheel.
In audio.
Electronic power steering. Audio controls. Touchscreen monitor equipped with Apple CarPlay and Android Auto.
In audio.
Spacious trunk. O T W na tayo guys, papuntang Laguna.
In audio.
Shoutout nga pala sa tropa kong pogi na si Francis na sumama sa akin mag-deliver. So kain muna kami guys bago bumalik ng Metro Manila. Yahoo!
So yun guys, kaka-uwi lang natin. Once again, congratulations po sa Salonga family. Lalo na po kay Sir Adrian na kahit nasa abroad po kayo, uh, ako po yung pinagkatiwalaan nyo na maging ahente nyo po dito sa Pilipinas. So yun guys, uh, kung may question kayo regarding sa G four, message nyo lang ako, re-release natin yan. So hanggang dito na lang yung video natin guys. Ingat kayo.